Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM Manila. The music and news authority. Mga kabrigada ang ating one time, the new Filipino time. Alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. rinig Rini. sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive Max. Drive Max. Umaangal Umaangal. na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Vice President Sara Duterte, pinagkokomento na sa motion for reconsideration ng Kamara kaugnay sa court ruling sa kanyang impeachment. Iba't ibang grupo nagkilus protesta sa Korte Suprema para ipanawagan na baliktarin ang desisyon na pagbasura sa impeachment ng Vice Presidente. Senado, magsisimula na sa kanilang dibati bukas hinggil sa impeachment trial ni VP Sara. Muling pagbuo sa Quad Committee, pinagtibay ng Kamara. Isyo sa missing sa bungero, kabilang sa tututukan. At mga sospek sa pamamaril sa isang pulis sa Makati City, tukoy na ng PNP. Pagdita. Pag buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Sama ang lakas ng Dry Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Dry Max. Brigada Balita Nationwide. Dry Max. Dry Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Wala po sa Brigada News of Manila. Heto na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw ng Martes, Agosto 5, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Yes. Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Mga kabrigada, kinumpirma na po ng Supreme Court na pinagkukumento nila ang kampo ni Vice President Sara Duterte sa inihaing motion for reconsideration ng House of Representatives. Ito ay kaugnay ng pagdideklara ng Korte Suprema bilang unconstitutional ang articles sa impeachment laban sa pangalawang pangulo. Ayon naman sa Supreme Court, maaaring isubmit ang komento sa loob ng non-extendable period na sampung araw. Sinabi naman ni Atty. Michael Powa na susunod sila sa kautusan ito at magsusumiti ng komento. Samantala, maliban naman sa kanila, pinagkukomento na rin ng High Court si na Secretary Larry Gadon, ang Bayan Representative Percy Sindanya at ang political analyst na si Richard Hidarian sa petition na inihain laban sa kanila ito naman ay may kaugnayan sa petition na indirect contempt max. Biganda wide Matapos maghain ng kamara ng motion for reconsideration, nagtipon-tipon ang iba't ibang progresibong grupo sa harap ng Korte Suprema ngayong Martes upang ipanawagang balik-tarin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Narito ang ulat ni Brigada Jigo Studio, iBrigada mo. Brigada. Kasabay ng anbangsasyon session ng Korte Suprema ngayong Martes, nagkilus protesta sa harapan ng Supreme Court Antindig tindig Pilipinas, nagkaisa sa labor koalisyon, kalipunan ng kilusang masa at iba pang grupo. Bit-bit ang mga placards na nawagan sila sa Korte Suprema, na baligtarin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Giit ng grupo, nilabag ng Korte Suprema ang konstitusyon sa pagharang sa kapangyarihan ng Kongreso na magpasya kung sa patang reklamo. Ayon kay Kiko Aquino D, ang co-convener ng Tindig Pilipinas at pamangkin ni dating Pangulong Noynoy -Noy Aquino, kung hindi babawiin ng korte ang desisyon, mawawala ng saysay ang impeachment sa ating saligang batas. Ang punto po talaga ng impeachment, lalo na sa ilalim ng 1987 Constitution, ay gawing mas madali yung pag-hold accountable natin sa mga matataas na opisyalis. Kapag lahat ng institusyon po natin ay tumao, parang binaligtad nila yung naipanalo ng 1986-1987 at ginawa nilang ulit parang naghahari-harihan na lang bali yung mga matataas nating opisyal dahil naging sobrang kikit na hindaan para sa accountability. Sakaling hindi sila pakinggan ng korte, hahanap at hahanap daw sila ng paraan para mapanagot si VP Sara. Hindi natin yung mga bagong rules na binaba ng Supreme Court pero wala rin magpipigil sa taong bayan na magkaroon ng sariling paglilitis para kay VP Sara Duterte. Samantala, naghain naman ng letter of petition ang grupong Tamana Na o Taong Bayan ayos sa Magnanakaw at Abusado Network Alliance. Inihiling nila sa Korte Suprema na magdaos ng public oral arguments at baligtarin na naunang desisyon nito. Umaasa tayo na mas magiging malinaw ang batayan ng panawagan natin ng universal decision kung magkakaroon ng public oral arguments. At syempre gusto natin mangyari Eventually, payagan ng Korte Suprema, pabayaan nila na kampana ng Senado ang tungkulin nito na simulan na ituloy na ang impeachment trial anong nakalagay sa konstitusyon, forthwith o agad umapila din sa Korte Suprema ang isang bayan koalisyon kaugnay sa kaparehong usapin. Sa pamagitan ng isang consolidated motion, iginiit nila na labag sa saligang bata sa due process ang naging desisyon ng Korte Suprema at humiling ng reconsideration, status quo, anti-order at oral arguments. Bukas, kakalampagin naman ng iba't ibang grupo ang Senado, kasabay ng inaasahang pagbabotohan ng mga Senador kung itutuloy ba o hindi ang impeachment trial laban kay VP Sara. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority. IMAX. IMAX. Matapos pong ilaan ng halos isang linggo ng sesyon sa Senado para maisaayos ang mga komite at ma-refer naman ang mga panukalang batas at resolusyon sa nararapat na komite, ang Senado magsisimula na sa kanilang debati bukas hinggil naman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Para sa kabuang detalye Brigada Ann Cortez, ibrigada mo! <laughs> Magdedebate na bukas sa mga senador hinggil sa magiging desisyon nila sa ruling ng Korte Suprema sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa desisyon na inilabas ng Korte kamakailan, sinabi nito na walang jurisdiction ng Senado sa paglilitis bilang unconstitutional ito dahil nagkaroon naman ng paglabag sa one-year bar rule. Kaugnay nga nito, handa na raw ang ilang senador para rito at ayon kay Senator Erwin Tulfo, batin niyang magiging historical ang ano mo magiging desisyon nila sa Senado tungkol sa isyong ito. couple of nights, I uh, was thinking sa sasabihin ko because I have to defend uh, my decision. Kasi kung titignan mo naman, uh, obviously, wal, parang sa tao, walang tama, walang mali eh. May magagalit eh, kasi parang ito nga eh. This is the reason why nahati yung bayan natin because of this. Diba? So pag dito ka sa kaliwa, Magagalit 'yung sa kanan, dito sa kanan magagalit 'yung kaliwa, 'di ba? So we just have to make the best out of it and then find a very good explanation why we voted, or why I voted and why I made this decision. Sa kabilang banda, wala naman daw planong maghain ng motion for dismissal itong si Senador Ronald Bato de la Rosa. I'm not, I'm not uh, over eager to move for uh, this reason or what. sa so, okay, akin lang, is so, makinig okay, lang ang bukas, ano mga motion na magsipaglabasa, I am ready to support uh, the side na pinapaniwalaan ito na tama. At yung side niya, sumunod sa order ng Supreme Court. Yan yung aking uh, next stand. So hindi. At the Supreme Court, otherwise, ano nangyari sa atin dito? Naniniwala naman din si Senadora Risa Honteveros na magiging premature ang pagtalakay sa paglilitis kung magkakaroon ng motion for dismissal bilang wala pa nga ni kahit isang ebidensya o witness silang naririnig. Samantala binahagi ng Senadora na base sa kanyang nabalitaan na ay may isa raw na posibleng pumirma sa resolusyon na kanilang ipinapaikot sa Senado ni na Senator Kiko Pangilinan at Senator Bamakino. Matatandaan ang resolusyong ito ay nananawag na mula sa naginuli ng korte sa impeachment laban sa Vice -presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Samantalang muling magko-convene ang Quad Committee sa Kamara upang imbestigahan ang ilang mga isyu na hindi naresolba noong nagdaang Kongreso. Pinagtibay ng Kamara ang pagbabalik ng mga mega panel ngayong araw kung saan kabilang sa tututukan ay ang kaso ng mga nawawalang sa bungero. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo! Brigada! Brigada. <laughs> report! Magbabalik na ang Quad Committee ngayong 20th Congress. Ito'y matapos pagtibayin sa plenaryo ng Kamara ang resolusyon ni House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Jr. na layong muling iatas sa pagbuo at pag-iimbestiga ng Quadcom. Batay sa House Resolution No. 106, nais ni Abante na magkaroon ng joint inquiry ang Committees on Human Rights, Public Order and Safety, Dangerous Drugs at Public Accounts ukol sa mga isyong hindi pa nareresolba noong nagdaang kongreso. Binanggit nito ang mga naungkat na seryosong systemic systemic issues, kabilang ang libo-libong namatay na lumabag umano sa due process at rule of law, ugnayan ng operasyon sa illegal na droga at extrajudicial killings, at criminal schemes sangkot ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Lahat anya ito ay nagresulta sa paghahain ng mga panukalang batas gaya ng Anti-EJK Act, Anti-Offshore Gaming Operations Act, an act expanding the coverage of espionage at Civil Forfeiture Act. Ngunit binigyang diin ng kongresista na sa kabila ng legislative advances na nanatiling palaisipan ang marami pang issue dahil sa hindi pagsipot o kawalan ng kooperasyon mula sa mga key resource persons, pagbabanta sa mga testigo at panghihimasok ng politika. Sa kanya namang privilege speech sa plenaryo, inihayag ni Abante na lalawak pang saklaw ng mga issue ng Quadcom 2.0, kabilang ang kaso ng na mga nawawalang sabungero na posibleng may connection umano sa EJK. Alala ko ang sinabi ni Secretary Boying Rimulya na maaaring ang missing sa Bukero ay merong koneksyon sa war on drugs na ginanap noong dating administrasyon. Ito po'y ating bisigahan ngayon sa ating Quad Committee in the 20th Congress. Kaya iginagagalak ko na sa kanyang State of the Nation Address, ay sinabi ng ating Pangulo na hindi niya palalampasin ang mga nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Gusto ko pong sabihin sa inyo, Madam Speaker, na ang representasyong ito ay una na nag-expose dito kung saan makikita po natin na walong sabungero pala nga nawawala. Oo, at ilang buwan ay 34 na. Dapat anyang alamin kung ano na ang nangyari sa crackdown laban sa illegal na pogo pati na ang libo-libong manggagawa ng mga ipinasarang pogo hubs at ano ang kahihinatnan ng mga lupaing binili ng mga dayuhan na gumamit ng peking IDs. Pagdilinaw pa ng mambabatas, ang Quadcom ay hindi pamumulitika kundi isang krusada tungo sa moralidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Camino. ng 105.1 regarding news FM Manila. The Music and News Authority. Right, Bandita, Nationwide. Nationwide. Mga kabrigada, sumabak naman sa bilateral meeting si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kasama naman si Indian Prime Minister Narendra Modi sa day 2 ng limang araw na state visit ng Pangulo sa naturang bansa. Sinaksihan din ng dalawang leader ang signing at pagpapalitan ng bilateral agreements na sumasaklaw sa depensa, turismo, science and technology at iba pa. May report si Brigada Marker Sargan, i-brigada mo. <laughs> Mainit na tinanggap sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa kanilang pagdating sa Rashtrapati Bhavan kung saan sinalubong sila ni na Indian President Droupadi Murmu at Indian Prime Minister Narendra Modi, binigyan ang pangulo ng full ceremonial welcome kabilang ang 21 gun salute at inspection of the honor guards. Sinundan ito ng pagsasagawa ng rest laying ng first couple upang magbigay pugay kay Mahatma Gandhi sa Rajgat. sa Kasumabak sa bay Lateral meeting si Pangulong Marcos at Prime Minister Modi kung saan natalakay ang iba't ibang kasunduan at areas of cooperation matapos rin na magkasundo na i-level up sa strategic partnership ang ugnayan ng dalawang bansa. Today, our relationship enters a new epoch as Prime Minister Modi and I formally launched the strategic partnership between Philippines and India. For the Philippines, This is a momentous decision for we take a very considered path to such elevated partnerships. Today, India becomes only the fifth strategic partner for the Philippines. This was also the auspicious context in which Prime Minister Modi and I engaged in far reaching, productive, and forward looking discussions this past hour. We agreed to continue leveling up our collaboration in defense and security we express satisfaction over the rapid pace of the philippines ongoing defense modernization and the expanding capabilities and footprint of india's indigenous defense industry as a partner in this undertaking exemplified by our brahmos project we concurred that we should be accompanied with intensified dialogue and exchanges between our defense establishments So we have agreed to establish mechanisms for service-to-service -service talks, for information sharing and training exchanges amongst our military. Sinaksihan din ni na Pangulong Marcos at Prime Minister Modi ang paglagda at pagpapalitan ng bilateral agreements sa pagitan ng kanilang mga kalihim at ministro. Kabilang sa kasunduan ito ang Treaty on Mutual Legal Assistance and Criminal Matters between Philippines and India at Treaty on Transfer of Sentence persona between the Government of India and the Philippines sa pagitan ng Department of Justice at counterpart nito sa India. Exchange of Program of Cooperation in the Field of Science and Technology para naman sa taong 2025 hanggang 2028 ang napagkasunduan ng DOST. Nagkasundo rin dalawang bansa sa peaceful use of outer space matapos ang exchange of the Statement of Intent sa pagitan ng Philippine Space Agency at India. Kasama rin ang pagpapalakas sa maritime cooperation Cooperation ng Coast Guard ng dalawang bansa, Culture Exchange Program at Tourism Cooperation for 2025 to 2028. Samantala pagkatapos ng bilateral meeting kay Prime Minister Modi, may hiwalay rin na pulong si Pangulong Marcos kay Indian President Drupadi Murmo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Ballita, Nationwide. Nationwide. Samantala, isang police lieutenant ang sugatan sa pamaril sa barangay San Isidro, Makati City. Ang PNP, may pagkakakilanla na sa mga suspect. Brigada Kath Austria, ibrigada mo! Brigada! Sa kuha ng CCTV sa tapat ng isang car wash sa barangay San Isidro, Makati City noong gabi ng August 1, kita ang paglapit ng dalawang lalaking ito na nakasuot ng helmet sa isang lalaking nakadilaw na damit. Makikita rin na tila may hinahablot sa leeg ng lalaki ang isa sa sospek. Agad na tumakbo ang biktima palayo pero nada pa ito sa gitna ng kalsada. Doon na siya pinaulanan ng bala ng isa sa mga sospek. Matapos ang pamamaril, mabilis sa tumakas sa mga salarin sakay ng motorsiklo. Ayon sa PNP Highway Patrol Group, ang biktima ay isang police lieutenant at kanilang intelligence officer na noon ay nasa line of duty. Uh, last August 1, uh, 2025 at around 8:05 PM no nagkaroon po ng isang insidente or isang shooting incident wherein uh, our uh, personnel ay naging biktima, biktima nga po ng dalawang uh, suspect po natin na namatay po. And siya po ay isang uh, case officer or siya po ang supervisor po nung uh, trabaho po nila nung araw po na yan at uh, siya po ay nagpapa car wash lang po nung kanyang sakyan muli bago po kitain yung kanya pong uh, confidential agent Walong tama ng bala sa tiyan at isang tama ng bala sa balikat mula sa 9mm na barilang tinamo ng biktima na ngayon ay nasa stable condition na. Ngayon po no, ang banggit po sa atin ay stable po ang kanyang condition. We recovered 14 uh, car cartridge a uh, apo at siapo dito ay na uh, nabala ang tumama po dito po sa ating pong uh, personnel uh, isa po sa balikat at yung walo po ay sa tiyan at iba na po ay sa hita at tuhod Matapos ang pamamaril ni nakaw ng mga suspek ang kwintas, cellphone at baril ng biktima maliban sa pagnanakaw, kasama ngayon sa tiniting ng angulo kung may kinalaman ba sa trabaho ng pulis ang nangyaring pamamaril Masyado pang hilaw para sabihin at sagutin po natin yung uh, talagang motibo pero initially ang banggit po ng ating investigador ay unay dahil nga po manakawan ito pong ating pong hpg dahil kita naman po sa uh, anggulo po ng CCTV na talagang hinablot pa po yung kanyang alahas at yung kanyang service firearm. Meron na raw pagkakakilanla ng PNP at tinutunto na nila ang mga suspect. Tukoy na po or meron na pong initial na impormasyon yung dalawang suspect po na nakita po natin na maril po dito po sa atin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass, Austria, ng 105.1 Brigada News sa uh, Manila, The Music News Authority. Imax. Imax. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita Kumpleto. Drive, Drive Max. Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada Nyo Sefem Philippines, katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule. Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News sa Pham Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kanipo ang inyong lingkod, ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News sa Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ang makabagong tunay na radyo, makabagong tunay na radio. Angat sa musika at balita, balita. Brigada News FM, The Music and News Authority. Brigada, in the heart of changing lives.